Bago pa tumunog ang unang utos na "Let there be light," may isang presensya sa kalangitan na hindi basta-bastang nilalang. Siya ang pinakamaliwanag sa lahat ng anghel, ang pinakaangkin ng kagandahan, ang pinakamatingkad sa sinag ng kaluwalhatiang dumadaloy mula sa mismong puso ng may likha. Siya ang tinawag na Helel Ben Shachar, ang liwanag ng umaga. Sa mga bibig ng mga anghel, siya ang tanging nilalang na kayang magdala ng awit na sumasalamin sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa bawat hakbang niya kumikislap ang mga batong hindi pa nakikita ng tao, topaz, emerald, sapphire, carnelian, mga batong nilagay mismo sa kaniyang anyo bilang simbolo ng karangalan. Ngunit sa gitna ng kagandahan, may isang bagay na hindi nakikita kahit ng mga kerubin na nagbabantay sa trono. Isang hindi maipaliwanag na init, isang unti-unting nagliliyab na hindi apoy, kundi ambisyon. At gaya ng 1,000 taon na unti-unting umiinit ang puso ng bituin hanggang sumabog bilang supernova, ganun dahan-dahan ang pagsilang ng unang kasalanang hindi nagmula sa laman, hindi galing sa lupa, kundi nagmula sa isang puso na dati perpekto. Pride. At sa mismong sandaling iyon, nang ang unang pag-aalinlangan sa soberanya ng Diyos ay umusbong sa isip ng isang kerubin, nagsimula ang tanong na hahabol sa buong kasaysayan ng sangnilikha. Bakit hindi na lamang pinatay ng Diyos si Lucifer bago pa siya naghasik ng kasamaan? Para sa tao, simple ang sagot. Kung may gumagawa ng masama, alisin mo. Kung may lason sa tubig, itapon mo. Kung may nagbabalak ng rebelyon, patahimikin mo. Ngunit hindi ganoon ang batas ng Diyos. Ang kanyang hustisya ay hindi tulad ng hustisya ng tao. Ang kanyang kaalaman ay hindi tulad ng ating kaalaman. At ang kanyang layunin ay hindi natin matutumbasan ng kahit libong taon ng teolohiya. Kung babalikan ang simula, ang unang dahilan kung bakit hindi basta pinatay ng Diyos si Lucifer ay malinaw ngunit hindi madali. Hindi pa siya nagkakasala noong nilalang siya. Perfect siya. Blameless siya. Walang bahid ng masama. Hindi pwedeng wasakin ng Diyos ang isang nilalang na wala pang ginagawang kasalanan, sapagkat kung gagawin niya iyon, ang buong sansinukob ay makakakita ng Diyos na parang takot, parang nagmamadali, parang hindi natitiyak ang sarili.
Isipin mo yon, kung sinunog niya si Lucifer bago pa ito nagrebelde, ang mensahe sa buong langit ay magiging, ang Diyos ay kinakabahan, ang Diyos ay natatakot sa potensyal ng isang nilalang, at iyon ay hindi kailanman magiging totoo. Ngunit hindi doon nagtatapos ang dahilan. Nang nagsimula ng magtanim ng paghihimagsik si Lucifer, nang unti-unting naitanim sa loob niya ang ideya na dapat siya ang mamuno, dapat siya ang sambahin, dapat siya ang umakyat sa trono ng Diyos. Doon dumating ang ikalawang dahilan, mas mabigat. Hindi maaaring patayin ng Diyos si Lucifer sa gitna ng unang akusasyon laban sa kanyang karakter, sapagkat isang cosmic lawsuit ang biglang nabuo. Isipin mong mabuti, kung sa isang kaharian, ang isang opisyal ay nag-akusa na ang hari ay hindi makatarungan, mapangapi at dapat palitan, at pagkatapos ay biglang pinapatay ng hari ang opisyal na iyon, ano ang iisipin ng lahat? Hindi ba't lalong mapapatunayan na baka nga may tinatago ang hari, baka nga totoo ang paratang, baka nga ang kapangyarihan niya ay hindi malinis, baka nga ang trono niya ay nakadepende sa takot at hindi sa pag-ibig? At iyon ang gustong palabasin ni Lucifer. Ang unang rebelde ay hindi lang basta nagsabing ayoko sa Diyos. Ang unang rebelde ay nagsabing ako ang mas mabuting leader, hindi siya. Ito ang maruming estratehiya. Kung papatayin siya ng Diyos, panalo siya. Kung pababayaan siyang magsalita, may tsansa ang katotohanan. At kung hahayaang makita ng buong sansinukob ang bunga ng kasalanan, magiging malinaw kung sino ang tunay at sino ang peke. Kaya hindi siya pinatay. At dito pumapasok ang ikatlong dahilan, ang dahilan na halos walang mangangaral na gustong talakayin. Ang dahilan na nakatali sa mismong disenyo ng kalayaan na ibinigay ng Diyos, hindi lang sa tao, kundi pati sa mga anghel. Free will. Ang tunay na pag-ibig ay walang halaga kung ito'y pinilit. Ang tunay na pagsamba ay walang kabuluhan kung ito'y sapilitan. Ang tunay na katapatan ay hindi bunga ng takot. Kung papatayin ng Diyos si Lucifer, ang buong kalangitan ay maglilingkod sa Diyos hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa sindak. Isipin mo kung paano magbabago ang sangnilikha. Ang mga anghel ay hindi nakakanta ng papuri dahil tunay nilang minamahal ang may likha, kundi dahil alam nilang maaaring mawala sila kung hindi sila susunod. Ang Diyos ay pag-ibig at ang pag-ibig ay kailangang may kalayaan. Ngunit ang kalayaan ay may panganib.
At ang unang panganib na iyon ay si Lucifer. Pero hindi lamang iyon. Nang tuluyan ng nag-aklas si Lucifer kasama ang ikatlong bahagi ng mga anghel, nagkaroon ng cosmic precedent, isang kaso kung saan kailangang makita ng buong nilikha ang resulta ng kasalanan para hindi na ito muling mangyari. Kung pinatay agad si Lucifer, hindi malalaman ng mga anghel kung ano ang epekto ng paghihimagsik. Hindi nila makikita ang bunga nito. At sa kawalan ng ebidensya, kahit sino sa hinaharap ay maaaring magtanong, bakit bawal magrebelde? Ano bang masama doon? At ang pinaka-terrible, baka totoo ang sinabi ni Lucifer. Ang Diyos ay hindi maaaring tumakbo sa akusasyon. Hindi siya pwedeng gumamit ng brute force. Hindi siya ang Diyos ng kalituhan. Siya ang Diyos ng katotohanan. Kaya hinayaan niyang mangyari ang rebellion. Hayaang makita ang bunga. Hayaang dumaan ang panahon. Hayaang masaksihan ng langit, lupa at lahat ng magiging nilalang kung ano ang nangyayari kapag humiwalay ka sa pinagmumulan ng buhay. Ngunit hindi doon nagtatapos ang dahilan. May isa pang mas masakit, mas madilim, mas malalim. Kung pinatay ng Diyos si Lucifer, kasama sa death sentence ang lahat ng sumunod sa kanyang prinsipyo kasama ang tao. Tama. Kung ang solusyon ng Diyos ay pagpatay sa unang nagkasala, dapat tayong lahat ay patay na rin. Dahil ang kasalanan ng tao ay parehong kasalanan ng anghel, paghihimagsik, walang pinagkaiba, walang exempted. Kung pumatay ang Diyos ng unang rebelde para tapusin ang kasalanan, tapos na rin ang sangkatauhan, walang cross, walang pag-asa, walang kaligtasan. Kaya inantala ng Diyos ang hatol, hindi dahil mahina siya, hindi dahil hindi niya kaya, kundi dahil may plano siyang mas malaki kaysa kamatayan, ang plano ng kaligtasan. Kung pinatay ni Yahweh si Lucifer noong unang sandali ng rebellion, mawawala ang pangangailangan sa krus, mawawala ang pagkakataon ng tao na pumili, mawawala ang kwento ng grace, mercy, sacrifice, redemption at eternal love. At narito ang pinakamalalim sa lahat. Hindi pinatay ng Diyos si Lucifer dahil kailangan muna niyang iligtas ang tao. Kung pinatay agad ang kaaway, mawawala ang dahilan ng Mesaya. Kung pinatay agad ang unang makasalanan, wala nang pagkakataong magpakita ang Diyos ng pag-ibig, at ang pag-ibig ay ang mismong dahilan ng paglikha.
Sa gitna ng cosmic conflict, ang Diyos ay hindi gumalaw para manalo sa debate. Gumalaw siya para manalo ng mga puso. At habang tumatakbo ang panahon mula Eden hanggang kay Abraham, hanggang kay David, hanggang sa kapanganakan ni Jesus, hanggang sa kaniyang pagkamatay sa krus at pagkabuhay muli, unti-unting lumalabas sa liwanag ang tunay na dahilan kung bakit hindi pinatay si Lucifer. Kailangan siya para maipakita ang kabaligtaran ng Diyos. Kasi kung walang rebelde, walang contrast. Kung walang kadiliman, hindi makikita ang liwanag. Kung walang kasalanan, hindi makikita ang grace. Kung walang pagkatalo, hindi makikita ang tagumpay. At ngayon, nakikita ng buong universo ang dalawang kaharian, ang kaharian ng pag-ibig at ang kaharian ng kasinungalingan, ang kaharian ng sakripisyo at ang kaharian ng pagmamataas, ang kaharian ng katotohanan at ang kaharian ng panlilinlang. At sa dulo ng kwentong ito, malinaw na malinaw, hindi pinatay ng Diyos si Lucifer dahil hinayaan niyang huminga ang kasalanan para makita ng lahat kung gaano ito kakitid, karumi at kadestruktibo. At sa mismong araw na iyon, walang sinuman, hindi ang mga anghel, hindi ang tao, hindi ang buong nilikha, ang muling magtatanong kung bakit mali ang kasalanan, sapagkat nakita nila, narinig nila, naranasan nila, at sa final judgment, ang Diyos ay hindi na mamamatay tao sa mata ng sinuman, kundi makatarungan. At si Lucifer, hindi pinatay noon, pero may araw ng paghatol, isang araw na hindi niya matatakasan. Maraming maraming salamat sa panunood, sa pakikinig, at sa pagsama sa malalim na paglalakbay na ito. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, kung may natutunan ka, kung may nabuksang tanong sa isip mo, o kung nadama mo ang bigat at hiwaga ng labanang espiritual, iniimbitahan kitang suportahan ang channel. Please like, share, at higit sa lahat, mag-subscribe sa Holy Tales TV. Maraming salamat at God bless you.